Parang dagat.
Hello mga mga repa ko. Andito kami ngayon sa
Nagbo kita.
bundok.
Bo.
Nasa itaas kami ng bundok. Namamaril kami ng ibon.
Parang dagat oh.
Ayan ang paligid, oh. Ayan.
Pakita ang nga beer.
Dito pa sa itaas. May itaas pa itong bundok na to. Di pa to katay, kataasan.
Sino pang pinakamataas?
Ayan, oh.
Kita nga beer.
Daw, daw Kuya Mon, peram daw ng ano mo.
Ayan yung paligid.
Kitang tulay oh. Yamon. Yamon.
Hmm. Ayan yung paligid, oh.
Kitang tulay.
Ayan yung ibaba. Sapa yung ibaba na yan, sapa.
Sapa o sapa?
Ang daming naliligo ngayon, mga naglalaba, marami. Hmm. Ayan, oh.
Dako din na lugar din no.
Kuya Mon, videoan mo ko.
Ayan, ayan yung kasama ko, si Kalbo. Wow, astigin. Oh, na nabaril pa, oh. <laughs> Tapos ito yung isang kasama ko, si Tata. Ah, laki ng nawong.
Telescoper. Telescoper.
<laughs> Ay, ang taga telescope. Asan yung telescope mo? Yan, yeah. Ayan, mo. Yan yung taga telescope namin. Ito taga baril.
Ako, taga-baril.
Hmm. Taga baril ang ibon. Hmm, yan. Ah, shout out pala sa mga tropa ko dyan sa Pasig.
At saka tropa ko sa Maynila.
Especially sa Dawan Company. At sa mga taga at, at sa lahat ng mga tugatog dyan sa Ismar, Kalawaan, Pasig City.
Shoutout nga pala sa mga
Shout out sa inyo lahat dyan. At sa Malolos, Bulacan, shout out sa mga pinsanin ko.
pati sa akin. Sa akin rin, mga ano ko, mga ka, mga pinsan ko. Shoutout nga pala kang kila Kuya Dagol, kang Kuya King Kem. Shoutout sa ila. Ayun lang yun.
Shout out sa lahat.
O, ikaw, ikaw, ikaw.
Shoutout nga pala sa buong Pilipinas.
Ikaw, shout out.
Shout out sa inyo ah.
<laughs>
Tara, tara mag-vlog tayo dito, Kimon.
Tara, ligo. Tama baba na tayo.
Tara, baba na tayo. Wala naman dito gano'ng ibon.
Doon, maaraw.
Dito. Bo.
Pagdating dito, medyo maulap, parang ulan dyan sa side na yan. Doon, no?
Kabila na nga doon.
Ang lakas sa sikat ng araw doon. Sa, sa gawin na yun.
Iba no. Nato. Oh, di makita.
Hmm.
Nato. Kita oh.
Dumilim yung langit, no? Pero wala yan.
Oh, para may dagat.
Putang ina, Kuya Mon. Umaambon na, Kuya Mon. Kuya Mon.
Itong lupa na to, meron pa kami ditong makukuha.
Umaambon na, Kuya
Nilalakad pa to ng aking, aking mga tiyuhin. Ah, aabot to ng seven hectares daw, sabi.
Kuya Mon.
Ang makukuha pa namin dito. Oh, nakapangalan man, nakapangalan to sa aming lolo.
Like Kuya Mon, malakas na.
Apo na kami sa tuhod, third generation na kami. Ngayon, uh, kukunin ng mga tiyuhin ko ang natitira dito. Lalakarin sa assessors, sa D A R, D N R.
Medyo malaking halaga ang kailangan dito para makuha pa namin yung natitira.
Hindi, man din naging baligya. Mga tao rin. Tara na, baba na tayo. Bahala kayo. Sabay dadaan.
Ano? Baba na tayo?
Dito tayo.
Saan tayo dadaan?
Dito tayo dadaan. Parang
Dito, dito.
Saan? May daan dyan?
Oh. May kaptanan.
May daan daw dun?
hindi ko alam.
May kaptanan.
Ha?
Balagon ba? Kaptanan.
Dito na lang tayo. Sa may ano natin, baka mawala pa tayo dito eh.
Hindi, ba't maliligaw tayo dito? Hindi tayo maliligaw. Tara, mahirap dumaan dyan eh.
Hindi naman.
Dito, dito, may ano. May, may mahawakan dito na ano,
May daan.
Ay, tayo kayo nagsabi.
balagon.
Oh, may d- balagon dyan.
Sabi mo yan, ta ah.
Oo, dami.
Ako mauna, baka merong ibon. Dito, kasi. Shout out sa may mga vlogger dyan. Kamusta ang buhay-buhay?
<laughs>
Shout out sa mga vlogger dyan. Maanong ulam?
May vlogger dyan.
Mauna ka na, bo. Ay, may mga ano, may mga balagon. O, mahawakan natin mga kaptan.
Huwag mo yan hawakan kay meron tinik yan.
Yaman.
Ayun.
Oh.
<laughs> Na, nabidyoan ka, oy. <laughs>
Hindi ganyan ang paghawak ng ano. Ako, ganito lang ako mga ano. Ma lumapak.
Dapat tayo. Basan pa. <laughs> Ito. Kaliding tayong tatlo.
Uy. <laughs>
Uy!
Doon tayo sa pupulutin.
Ah, ito to.
Sa sapa na nga tayo dumaan. Tangina, ma ang dulas ang tsinelas ko.
Sa akin.
Madulas. Hoy.
Huwag kayo magpalay kay Mikey, kaya hindi ako, hindi ako malakas. Hindi ko kayo kayang buhatin.
Huwag ka magulo dyan, kalbo.
Ako, sanay na ako.
Ako, sanay na ako sa bundok.
Sanay sa bundok. Nadulas ka nga.
Ha?
Nadulas ka nga, sanay sa bundok.
Ah, marami na ako nadaanan ng bundok.
Yes.
Ako rin. Malalim kaya man.
Ha?
Malalim.
Saan malalim?
Doon.
O, dyan tayo maligo sunod. Ah, guys, may nadiscover naman kaming malalim na parte ng sapa dito.
Lalim din kaya man, oh.
O, dyan tayo. Maligo sa sunod. Ha?
Uy.
Malalim daw.
Ano? Ito mga tubig kaya man.
Tanga, delikado. Pang, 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 pang na yan, no? Pag mahulog ka dyan, no?
Asa? Tusok pa rin, oh.
Patay ka. Dire-diretso ka.
No.
Ang dulas ng tsinelas ko.
Apya. Dapat may stick kang ano, hawak eh. Para hindi ka maano. Ayan, unti-unti na ako nasanay dito sa pamumuhay. Ha?
Agyanan! Dito tayo! Agyanan, oh!
Unti-unti na akong nasasanay sa pamumuhay dito. Sa lugar ng aking ina.
May daanan! Okay, dyan! Dito tayo, tara!
Sa... Dito tayo daan, Bo! Bo! Ayun oh! Daanan! Huwag dyan, mahirap dumaan dyan! Ayaw, di na makuri! Makuri agianan! Ah!
May taktan pa dito?
Ha?
Tanan.
Sapa na nga yan! Ha?
Kaya!
Ha?
Kaya!
Ayun kaya?
Kaya!
Ah! <laughs> Woo! Hulat!
Kaya!
Ayan, sapa na siya oh. Ah! Tanganan, danlog. Danlog sa waray ang dulas. Madulas, madanlog. Sa salitang waray. Ha? Teka. Ah. Mag-iisang taon na ako dito ngayon. Dito sa probinsya ng aking nanay. At unti-unti kong natututunan ang pamumuhay dito. Ah, dito sa probinsya. Na-adapt ko na kung anong klase pamumuhay meron dito. Okay naman. Dito, para mabuhay ka, kailangan mong kumilos. Hindi pwede ang patamad-tamad dito. Kaya kung tamad-tamad ka, gutom ka. Dito para mabuhay ka, magtatanim ka. Magtatanim ka ng mga makakain para mabuhay ka.
Ayan. Nandito na kami sa sapa. Ayun, dalawang kasama oh. Hoy! Ayan oh. Ang ganda ng view. Oh. Ayan yung lugar dito. Lugar namin dito, probinsya. Maganda. Hoy! Hoy, tsinelas go! Tsinelas, abangan! <laughs> Inano yung tsinelas ko. Nakuha niyo, bo? Ada! Din! Ay, nata! Ay, nata, nata! <laughs> Thank you, ta! Thank you!
Yaman! Dito naman!
<laughs> Ay, hoy!
Dito!
Hoy, gago! Sumuot! Gagong bata, oh. Ay, ayun na, no. Nag-magic. <laughs>
Yaman, maligo na!
Naligo na ako, eh.
Eh, dito ka lang sa amin para video ka!
Para video na lang ako, para video. Para video na lang ako.
Oo!